Yan, hello po. Good morning, everyone. It's me, Ate Jacky. And dito naman tayo sa Real Talk. Life is real. Bilang isang OFW. Actually po talagang masama yung pakiramdam ko. Hindi ko alam. I think 2 days, 3 days, no? But I keep on praying, praying. Parang ang feel ko is mahina yung katawan ko. Pero ang nagpapalakas sa akin is yung spirit ko. Pinapalakas lamang ako ng God. Kasi kung hindi, talagang I feel baka yun nakahiga ka na or anything, no? Hindi mo alam kung ano yung masakit or pagod or kulang sa tulog or hindi mo alam. Basta ang alam ko lang is mag-pray. And of course, I must taking yung vitamin para lumakas, di ba? <laughs> So, kay ganun po ang buhay ng OFW. Kahit pagod, kahit medyo masama pakiramdam, yan, kailangan mo pong magtrabaho kasi nahihiya ka sa amo at syempre, sinasahuran ka, parang yun yung isip nila. At yun, maliban lang kung talagang totally na hindi mo kaya, di ba? Kailangan mong i-lie down talaga, ipahinga. So hanggat kaya mo, go on ka na nagtatrabaho, no? So pipilitin mo yung sarili mo na bumangon. And I know na nakaka-relate yung iba na OFW, di ba? So mahirap po, mahirap magkasakit sa panahon ngayon. And yan, keep on praying lang, keep on trusting God. And of course, I need your prayers too, di ba? <laughs> Para makaya din po natin ang lahat, no? So, hindi ko po alam yung feelings ngayon na basta nahihilo ka na hindi mo alam. But I think papalakasin tayo ng Panginoon. Yun ang alam ko. Parang mahina yung body ko, pero yung spirit ko nagpapalakas kaya I can go on. So yun, unti-unti lang, at least kahit papaano, eh, gagaling din po tayo. Amen. And of course, dahil sa mga prayers nyo, gagaling tayo. Yan po yung buhay ng isang OFW, no? Sana pag-pray po natin lahat ng mga OFW, especially ngayon dahil mainit sa labas. Grabe po, maabot ng 40, 50 yung init. Tapos pasok ka yung AC, tapos pagod ka. Parang lantang gulay kapag nasa labas ka, di ba? Tapos pag nasa loob ka naman, maginaw. So, yun, yung nagbabago-bago. But I hope na wala magkasakit. I hope na palalakasin tayo ng ating Panginoon and yung good health natin at maunawaan din ng ating mga amo, especially tayo naman mga bata na mahirap kasi kailangan nating alagaan, kailangan na talagang bantayan kahit masama ang pakiramdam mo, bantayan mo kasi wala mag-aalaga. So yan po yung mai-share ko ngayon. Life is real po talaga ng mga OFW. So may the Lord God bless you po. Bye for now.